Yun mga par, isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. Saturday po ngayon at uh, payday po ng uh, tropa, no. So silipin natin mga idol itong uh, project natin sa Purok four B, Barangay Nagbitin, ano po. So i-update natin ito. Padaan po. So unahin natin dito sa may ano mga idol, sa may uh, perimeter wall niya o sa may uh, perimeter fence, ano po. So ito talaga yung uh, medyo mabigat po dito, ano. Itong sa ano, sa tabon niya, ano po. So sa res, rough estimate natin dito mga idol ay ano, halos uh, thirty na dump truck, ano, yung kailangan naming tabon dito para mapunuan ito. Ayan, no. So last week mga idol, dito kami nag-concentrate sa may uh, perimeter fence niya o yung uh, sa tambak, ano. Ito po yung tambak niya. Bababa lang po dyan ng ano, ng halos uh, one foot, and then uh, sagad na doon sa ano, sa daan, nakapantay sa daan. Ayan, no. Then ngayong linggo mga idol ay uh, nilayout na namin itong uh, sa bahay, ano. Halos uh, yung tie beam mga idol nabuhusan na rin at saka nagsimula na yung sa C H B laying. Yun o mga par, sa part dito ay yung uh, pinaka-kitchen niya, ano po. And then dito, exit door po ito, back door. Then uh, dining dito sa part dito. Nandito mga idol yung sa living area sa part dito. Then room one, nandito yung guest room. Then magkasunod po na C R dito. Common C R, then uh, sariling C R ito ng sa masters. Ito yung sa masters bedroom. So halos kita na no mga idol. Dito naman mga idol ay yung pinaka carport.
Then lanay. Dito pala mga idol yung porch. May porch din tayo dyan. So halos makita na ano yung forma ng bahay. So yan, hindi hindi mo na construction na talaga. Basta nabasal nga kastoy. At dati uh, hindi maiwasan mo talaga nga overtime tayo. Lalo to naka-prepare nga obra eh. Mabuhos eh, talaga nga sulitin tayo. Lalo nung may ti panahon, saan tayo mga pulang dati panahon ko sa tudo. So nga sulitin tayo no may ti panahon ti malam nga overtime tayo. Then ati kwa, ati sahod adda, pero ati balay no tada kaya ko na kaya na bumali. Baka Lunes or ano, bumigat. Uh, limited lang mat ti mabalin nga withdraw ti bangko. Yes. Ken ati project, gana nakapropose lang ating uh, gana rough finish lang. So agi extra, huwag niyong i-expect na diretso kayo ano extra. Siyempre, agi regular na tao. So dati mabati. So dati project na sumarno ngay open. Eh, no available kayo lakit day. Kaya bang kayo lang tato ka. Kaya gana rough finish pa lang gamin natin asintahan da. Mabiman. So pa lang agi ti kuana. Ti budget na. So sahod na. Gisong kayo mo ta kita paldo ti kuana. <laughs> Ti agi ti paldo ti sahod na.
Yun mga par, so uh, second week po namin ngayon, ano po. So bakod, and then uh, itong bahay na, na-layout na itong bahay, nakapag-simula uh, na yung uh, sa amin pong uh, asintada po dito sa pinakabahay niya na mismo, ano po. So ika nga mga idol, uh, malayo pa, pero malayo na. Yun ang mga idol. So hanggang dyan po, happy weekend po sa lahat. Lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po.